Magandang araw po. Nagyaya po si tatay na pumunta ng bayan. May bibilhin daw po siya. Pero bago po namin bibilhin yon, kami muna po ay nag-almusal dito po sa may uh, karinderya. Sobrang sarap po ng lugaw dito at sobrang mura. At pumunta nga po kami dito sa bilihan po ng linoleum dahil uh, tignan po namin kung ilan po yung kakailanganin po ng amin pong kusina dahil wala pa po kaming pambili ng tiles. Pag nagkapera po ay linoleum na muna po ang ilalagay po namin. Ayan po yung bilihan ng mga gamit na sobrang mura dito po sa aming, uh, o dito po sa malapit po sa amin. Pumasok nga po pala kami dito sa loob dahil may bibilhin po si tatay. Pero habang binibili po ni tatay yung uh, gusto po niyang bilhin, pumunta po ako dito at uh, tumitingin po ako ng mga chalk. Sabi po doon, uh, wala pong uh, stock ng chalk. Bibili po sana ako ng colored at saka white chalk. Dito po sa tindahan nito, kompleto po. Meron pong school supplies, tin, uh, pa, ano po, iba't ibang uh, damit, mga gamit pang kusina. So, lahat po makikita po ninyo dito sa tindahan na ito. Sobrang dami po ng uh, pagpipilian po kung pupunta po kayo dito. At ngayon po ay araw po ng Sabado. Nagkaroon po ng film showing dito po sa S M Mall. Dito po sa S M Clark, sa Pampanga. Ayan po si Cheche. Sinama ko po at si Bubut. Si Bubut po nasa kabila po, kabilang side po dahil uh, kasama po niya yung mga kaklase niya. Pagkatapos po ng uh, film showing, ayan po, nagyaya po si Madam L V, ang co-teacher ko, at ang dalawang bata na maglibot-libot muna po dito po sa, sa mall. Ayan po si Bubut, patalon-talon po, tinitingnan po niya yung mga kotse. At si Chenggay naman po, tuloy-tuloy lang po sa paglalakad. Uh, naghahanap po kami ng makakainan. So, ayan po si Bubut at Cheche nagpabili po ng cotton candy. So, dito po kami bumili o dito po kami kumain sa may Mang Inasal. So, hindi ko na po ipapakita nung uh, habang kumakain po kami. At nakita po ni Cheche yung cotton candy, nagpabili po siya ng Pikachu. Sobrang galing po ng mga nagtatrabaho dito. Talagang kuhang-kuha po sila Hello Kitty, si Pikachu at iba't ibang mga cartoon characters po na kanilang ginagawa. So, isang, uh, isang ganyan po, Pikachu ay uh, sixty pesos po. Sobrang saya po ng anak ko nung binilhan ko po siya ng ganyan. At pumasok po kami dito sa may uh, department store or supermarket. Yan po. Yung una po namin nadatnan yung mga prutas at mga frozen meat. So, tuwang-tuwa po si La Cheche at Bubot dahil first time pa lang po nilang makapunta sa supermarket, sa pamilihan ng mga ganito. Yan po yung mga gulay. So, yun po si Madam Helby, tumitingin po ng mga gulay. Bibili po yata siya ng mga fresh na gulay dito po sa dito po sa loob ng uh, supermarket. Yun, makikita po natin yung mga iba't ibang uh, mga gulay na tinitinda po dito. At yan naman po yung mga itlog, mga pan. Ayun po sila Cheche at Bubot. Tumitingin-tingin po kung ano pong pwede po nilang bilhin dyan sa tindahan po na yan. Yan naman po mga bangus, iba't ibang mga isda na alam ko po sobrang sarap niyan. At ayan po yung mga barbecue. Sabi nga po ni Madam L B, nakabili na daw po sila ng mga barbecue dyan. Sobrang sarap daw po, sabi niya. At dito po, pamilihan po ng mga manok at mga delata. So, nag-enjoy po yung aking mga anak dahil na ngayon pa lang po sila napunta dito sa supermarket. Ayan po si Madam L V at uh, may hinahanap po siya. Maya-maya po, pupunta po kami doon sa pamilihan po ng laruan. Magkakanvas po tayo ng laruan kung kaya po nating bilhin. Ayan po si Cheche at si Bubot, kumakain po. Kinakain po niya yung Pikachu na cotton candy. At si Bubot po, sabi po niya, punta na daw po kami doon sa, doon sa maraming laruan. Sabi ko po sa kanya, hintayin po namin si Madam L V dahil may, may bibilhin pa po siya dito sa tindahan na ito. At ayan po si Cheche. Ayan, nakita po namin yung mga iba't ibang uri ng, ng bigas. May black rice, may brown rice, at may, syempre, yung, yung kinakain po natin na white rice.
Si Madam L B po ay naghahanap ng uh, regalo. May bibigyan po yata siyang regalo. Meron may birthday. At alam ko may inahanap din po siyang um, na medyas po yata kung hindi ako nagkakamali. At nagtanong po yung anak kong si Bubut, bakit marami daw pong Amerikano, Black American at White American na bumibili po dito sa tindahan na ito. Yan, naglalakad-lakad po si Cheche at saka si Bubut. Tumitingin po sila ng mga damit. Damit na iba't ibang uri po ng damit. Ayan po si Cheche, sabi ko po sa kanya, wag po niya nga hawakan kasi may hawak po siyang uh, candy. Baka madumihan po yung mga damit po na kanyang hinahawakan. Yan po si Madam L V, nakakita na po siya ng uh, medyas at nakabili din po siya ng tsinelas pambahay. Na matapos po kaming bumili, binayaran na po namin at mm, umuwi na rin po ng Tarlac. At nag-attend din po kami ng birthday po ng akin pong bayaw, kapatid po ng aking asawa. Siya po ay sixty years old, ngayon po ay araw ng linggo. Alam ko, uh, naging masaya po siya dahil nakapag-attend nga po yung mga kapatid po niya. Yung mga in, iba po, hindi po sila nakapag-attend. Ayan po, yung anak po niya, ayan po si Kuya Rom, ang uh, yung po may birthday ngayon at ang apo niya. At nakita ko nga po sa likod ng bahay po nila yan, sobrang ganda ng uh, kapaligiran. At nag-enjoy po ako sa nakita niyo, nakita ko pong uh, paligid po sa likod ng bahay nila. Maraming salamat po.